Mas pinaaga na ang magiging pasok at uwian ng mga empleyado sa lahat po ng L G U sa Metro Manila simula sa susunod na linggo. Sa ngayon, alas otso ng umaga hanggang alas singko po ng hapon ang regular schedule nila sa trabaho. Pero sa bisa ng M M D A Resolution number twenty-four dash zero eight, simula sa kinse ng Abril, gagawin na itong mula alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Inaprubahan po ito ng Metro Manila Council o ng mga mayor sa N C R. Layunin nitong mapagaan kahit konti ang daloy ng traffic sa Metro Manila. Sa pag-aaral kasi ng M M D A, sa mahigit anim na raang libong empleyado ng gobyerno sa Metro Manila, mahigit isang daang libo rito ang may sariling sasakyan. Ang ideya, kung mapapaaga raw ang pasok at uwi nila, hindi sila sasabay sa rush hour at mabigat na traffic sa mga lansangan.